Nagluluksa ngayon ang mga mamamayan ng Kalatagan, Batangas. Dahil sa naging masakit na kamatayan ng tatlo nilang kababayan na mga goat dealers at biyahero ng mga matataas na uri ng kambing. Laman din ang social media at pahayagan ng balita tungkol sa naging masakit na pagkamatay ng tatlo na natagpo ang nakalibing sa Maguindanao. Umalis ang tatlo para mag-deliver ng mga kambing, subalit bigla na lamang silang naglaho Makalipas ang halos tatlong linggong paghahanap ay natagpuan ng wala ng buhay nilang mga katawan na nakabaon sa masukal na lugar sa Maguindanao. Natagpuang nakabaon sa lupa ang mga bangkay ng tatlong lalaki sa Sharif Saidona Mustafa sa Maguindanao del Sur. Bago ko po ipagpatuloy ang ating kwento sa mga bago po sa channel ko at nais sa mga ganitong klase ng kwento ng krimen na nangyayari sa loob at labas ng ating bansa ay maaari pong pakipindot ang ating subscribe button at notification bell para manotify kayo pag may mga bago tayong upload na videos. Bagamat malapit sa kamay nilaan, at isa na ring highly urbanized na lugar ang Batangas. Dito mo matatagpuan ang mga naglalakihang mga farm na pinagmumula ng iba't ibang livestock o mga hayop na ibinabiyahi sa iba't ibang lugar sa ating bansa maging sa exportation. Ang negosyong ito rin ang napiling pasukin ng mga ularte. Ilang taon na ang nakakaraan nang magsimula silang magbukas ng negosyo ng livestock transport. Isa sa malaking problema ng mga nagtitinda ng mga buhay na hayop ay ang pagbabiyahin ng mga ito para madala sa iba't ibang lugar. Maliban kasi sa malayo ay mahirap ito i-maintain sa biyahe. Kinakailangan mong alagaan ng mga hayop at masiguro ang kanilang kaligtasan para malusog silang makarating sa kanilang mga destinasyon. Ito ang dahilan kaya naman mahal ang shipping fee ng mga ito, lalo na nga at ang mga binabiyahin nilang mga kambing ay hindi mga ordinaryong kambing na matatagpuan mo sa ating mga bakuran sa probinsya. Ang mga kambing kasing ito ay mga bower at hybrids na nagmula pa sa iba't ibang bansa gaya ng Australia. Kalimitan ng isang piraso nito ay nagkakahalaga lang naman ng 30,000 hanggang 100,000 pesos, depende sa kalidad. At umaabot din ng 15,000 hanggang 20,000 pesos ang shipping fee ng bawat kambing depende sa layo ng pagdadalhan nito. Sa paglipas ng mga taon ay naging successful naman ang negosyong ito ng mga Ularte hanggang sa di inaasahang pangyayari. May 6, 2025 Sakay ng Mitsubishi L300 van na may plakang 8267 ay nilisan ng 22 years old na si Jen Luis Ularte, 31 years old na si Jerry Ularte at 37 years old na si Ronald Alumno ang kalatagan Batangas. Dala nila ang dalawampung mga hybrid na kambing. Dumaan muna ang grupo ng Mindoro bago pumunta ng Visayas at Mindanao sakay ng Roro na barko. Base sa pamilya ay pangatlong beses na nila ito na magbabiyahe ng kambing sa Mindanao. Sa kanilang mga naunang biyahe ay maayos at ligtas namang nakauwi ang mga biyahero. Habang nasa biyahe ay updated naman ang pamilya sa kinaroroonan ng tatlo. Kaya naman nag-alala sila ng gusto nang bigla na laman nilang hindi makontak ang mga ito. Ayon sa report, May 11, 2025, ng alas 7 ng gabi, nang huli nilang makausap ang tatlo. Ayon sa huling pakikipag-usap ng mga ito ay nasa checkpoint sila. Paalis na umano sila ng Maguindanao at nasa daan na patungo ng Davao matapos ang kanilang unang transaksyon sa mamasapano. Subalit matapos iyon ay bigla na lamang naglaho ang tatlo. Hindi na kasi ang mga ito nakarating sa susunod nilang destinasyon at nang subukang kontakin ng kanilang mga pamilya ay hindi na nila makontak isa man sa kanila. Nakapatay na ang mga cellphones na mga ito at wala silang idea kung ano na ang nangyari sa tatlo. Dumaan ng oras sa tilan pang mga araw subalit wala pa rin silang nakuhang balita mula sa kanila. Tulad ng dati ay bigo ang lahat na makontak ang cellphones ng mga ito. Kaya naman official na silang humingi ng tulong sa mga pulis at i-report ang pagkawala ng mga biktima. Nagawa namang makipag-coordinate ng mga pulis ng Kalatagan Batangas sa Bangsamoro Police hinggil sa pagkawala ng mga biktima. Binigay din nila mga detalye na binigay ng pamilya, kabilang narito ang huling lugar at tao na pinuntahan ng tatlo sa Mama Sapano. Habang nagsisimula ang mga pulis sa ginagawang investigasyon tungkol sa missing person reports, ay hindi tumigil ang pamilya. Agad silang nanawagan sa social media, kalakip ng mga larawan ng tatlo at ilang impormasyon ay nanawagan sila sa lahat. Nagbaba sakali na may makabasa o makakita noon at mahanap na nga ang tatlong biktima. Ang panawagan ay mabilis namang kumalat sa mga pages at groups na may kinalaman sa goat dealings at transportation. Subalit lumipas pa ang araw at linggo, bigo pa rin sila na matagpuan ang mga hinahanap. Bahagya pa ang nakahinga ang pamilya nang bigla na lamang magkaroon ng status post sa Facebook account ng isa sa mga nawawala na si John Luis dated May 14, 2025. Sa nasabing post ay sinabi niya na safe sila at na disgrasya lamang sa bahagi ng Arakan. Sinabi pa doon na pauwi na sila at wag nang mag-alala pa. Hindi lamang umano sila nakatawag dahil sa walang signal sa lugar. Matapos noon ay wala na. Bagamat bahagya silang napanatag ay nagmistula namang palaisipan sa pamilya ang nasabing mensahe. Dahil lang subukan nilang tawagang muli ang tatlo ay hindi pa rin nila ito makontak. Naging malaking katanungan pa na kung si John Luis nga ang nagpost ng nasabing mensahe ay bakit hindi man lang ito nagpadala ng private message sa kanila lalo na nga sa nag-aalala niyang ina. Gayong nagawa naman nitong makapagbukas ng kanyang Facebook account. Muli, dumaan ang araw, subalit wala pa rin umuwi isa man sa tatlo at wala rin silang natatanggap na balita. Maging nang lumipas ang kaarawan ni John Luis ay nanatiling blanco ang pamilya sa nangyari sa kanila. Hanggang sa isang masakit na balita ang kanilang matanggap mula sa Maguindanao. Makalipas ang tatlong linggong misteryosong pagkawala ng tatlo, ay nakatanggap ng tawag ang pamilya mula sa kapulisan. Ayon sa report, ay may natagpo ang tatlong wala ng buhay na katawan ng mga kalalakihan sa masukal na lugar sa isang rubber plantation sa Sitio Goma, Barangay Nabundas, Sharif Saidona, Mustafa, Maguindanao del Sur. Dahil nga naaagnas na at nasa advanced decomposition ng mga katawan ay mahirap na itong makilala pa. Gayunpaman ang makita ng pamilya mga kagamitan at damit na suot ng mga biktima ay dito na sila nanlumo. Dahil ang nasabing mga gamit at damit ay ang siyang suot ng tatlo bago sila mawala. Ayon sa report, May 30, 2025, nang makatanggap ng report ang tanggapan ng kapulisan ng Bangsamoro mula sa ilang residente na nagrireklamo dahil sa matinding baho na nagmumula sa bakanting lote na malapit sa rubber plantation. Agad naman nagtungo doon ang tauhan ng PNP. Pagdating nila sa lugar maging sila ay nagduda sa pinanggagalingan ng masamang amoy hanggang sa mapansin nila ang bahagi ng lugar na tila may ibinaon. Katulong ang ilang mga residente gamit ang mga pala ay nagsimula silang maghukay. Di pa man lubos na lumalalim ang kanilang hukay ay bumulaga na sa kanila ang katawan ng tatlong kalalakihan. Pawang nakatali ang mga kamay ng mga ito sa likuran at bakas pa ang sinampit na paghihirap bago sila patayin. Walang missing person report na nakuha ang mga pulis doon maliban sa report ng tatlong goat dealer na nagmula sa Batangas na misteryosong naglaho matapos na magtungo sa Mamasapano para mag-deliver ng mga kambing. Kaya naman agad silang nakipag-coordinate sa mga pulis sa Batangas. At sa tulong ng pamilya ng mga biktima ay positibo nilang kinilala na ang mga ito ay ang mga nawawalang sila John Luis Olarte, Jerry Olarte at Ronald Alumno. Lahat ay residente ng Kalatagan, Batangas. Si John Luis Olarte ang pinakabata sa tatlo. Katatapos lamang nito ng kursong Bachelor of Science in Customs Administration sa Kolehiyo de Santo Domingo de Celos. Ayon sa kanyang ina ay sumasama si John Luis sa pagbabiyahin ng mga kambing para kumita ng pera. Dati na umunoy nitong ginagawa yon, lalo na kapag bakasyon. Ang kinikita ay siya na rin niyang sa kanyang pag-aaral at nakakatulong na rin ito sa kanilang mga gastusin sa bahay. Bata pa si John Lewis ay sinasama na siya ng kanyang kuya sa pagdi-deliver ng mga kambing at ito ang napagkakatiwalaan niya sa mahalagang bagay na kailangan sa pagbabiyahe lalo na nga at mga mamahalin at hybrid na kambing ang kanilang binabiyahe. Si Jan Luis ang kalimitang nag-aasikaso sa mga kinakailangang papeles at iba pang mga kakailanganin sa biyahe. Ang pinsan naman nilang si Jerry Ularte ang siyang nakakatulong ni Jan Luis sa pag-aalaga ng mga kambing habang nasa biyahe. Lalo na nga kung malayo ang pagdadalhan. Kinakailangan kasi nila itong pakainin at painumin sa biyahe para siguradong ligtas at hindi mamatay ang mga kambing. Ang 37 years old naman na si Ronald Alumno, ang pinakamatanda sa grupo, ang siyang nagmamaneho ng sasakyan. Base sa report, ang huling tao na nakasama ng mga biktima bago sila mawala ay si Komeni Tan ng Bapanaw Backyard sa linantangan Mama Sapano, Maguindanao del Sur. Dahilan para magtungo doon ang PNP at hanapin ang nasabing huling nakatransaksyon ng tatlo. Subalit na pag-alaman nila na peke ang pangalan na ginamit ito para makapanloko. Ayon sa PNP ay mukhang planado ang ginawang pagpatay sa tatlo sa report na pag-alaman nila ayon na rin sa ilang witnesses na kanilang nakapanayam ay sinundo ng limang armadong kalalakihan ng mga biktima at dinala ang mga ito sa masukal na bahagi ng Sitio Goma sa loob ng barangay na Bundas. Mula noon na hindi na sila nakita pa hanggang sa makita na lamang ang wala ng buhay nilang mga katawan. Sa inilabas sa pahayag ng PNP, ang tatlo'y pinahirapan muna bago pinatay. Dalawa sa kanila ay nakita ng tama ng bala ng baril sa kanilang mga ulo. Samantalang ang isa naman ay labis ang tinamong pinsala dahil sa mga pangbubugbog. Maliban sa mga katawan ay naglaho din na parang bula ang kanilang sasakyan at hanggang ngayon ay hinahanap pa rin ng mga pulis. Hindi pa rin malinaw ayon sa PNP ang motibo ng pagpatay sa tatlo. Subalit ayon sa kanila, malaki ang halaga ng mga hayop na dala ng mga ito. Marahil ay pagnanakaw ang naging motibo ng pagpatay sa kanila. Mula sa Maguindanao ay sinakay ang mga nakaselyo ng labi ng tatlo sa C-130 airplane at inilipad patungo sa Villamor Air Base sa Manila bago iniuwi ng kalatagan Batangas kung saan ay sinalubong sila ng daan-daang mamamayan ng kalatagan. Bagamat muli nang nakauwi sa kanilang bayan, ay hindi naman nila lubos matanggap na uuwi ang tatlo na nasa loob na ng mahahabang kahon at ang masakit pa dahil nga sa kalagayan ng mga katawan ay silyado na ang mga iyon at hindi na nila masisilayan pa sa huling pagkakataon. Nangako naman ang Police Regional Office ng BIRM natututukan nila ang kaso. Sa ngayon, ayon sa kanila ay mayroon na silang dalawang persons of interest sa karumalduman na sinapit ng tatlo. Bagamat ayaw pa nilang isa publiko ang pagkakakilanlan ng mga ito hanggat hindi natatapos ang investigasyon. Ang pangyayari na ito ay nag-iwan naman ng pag-aalala at takot para sa mga biyahero na tulad ng tatlo. Ganun pa man panawagan ng ilan na para sa kaligtasan ng mga mga ngalakal, suggestions ng iilan lalo na nga kung magtutungo sa mga delikadong lugar gaya ng Maguindanao, na bago magtungo sa lugar ay magkaroon ng coordination sa mga pulis doon o officials ng barangay para naman masamahan sila at masiguro na ang kanilang kaligtasan.